So guys, welcome to our vlog again. So ito po, kasama ko po yung kapatid ko.
Ang dilim-dilim naman.
Ayan po, ayan po. May trip po kaming ginagawa ngayon. So ito po kasi, meron pong isang masipag na trabahador dito. Nag-OT na naman po siya. Ngayon, na-disgrasya siya. <laughs> Ewan ko kung paano siya makakawala dito. So ito po siya, oh. Ayan po, yun lang ako kinulong po namin sa bote ng Coke. Ayan po, oh. OT, gabi na, oh. Gabi na. Gabi na, oh. <laughs> Gabi na ho yan. Ilaw na lang ho yan. Ah, gabi na, oh. Langaw pa, oh. <laughs> Buhay pa ba yan? Alugin natin kung buhay pa. Ayan po, oh, nalipad-lipad pa po siya, oh. Sarap ba ng Coke? <laughs>
Maganda kung kinulong yan sa gin.
Kinulong pa sa gin.
Para paglabas eh, lalasing-lasing.
Sayang po, no? Sayang, matindi po yung langaw na yan. Ang sipag po niyan, gabi na. Nagtatrabaho pa. <laughs> Foreigner yan. <laughs> Panggabi.
Call center yan.
Sayang, hindi siya naging bubuyog.
<laughs> Ayan po, nalipad-lipad po siya.
Matamis pa naman niya.
Oh, ayan po, patunay. Ayan po, oh, itim po yan, oh. Ayan. Ah, dahil po sa katarantaduhan po namin at medyo mabait naman po kami, pakakawalan din po namin yan. Kaya buksan mo na.
Uy, yung kasama niyo.
Hinahanap na po siya ng isa niyang kasama. Naglilipad-lipad na. Kaya buksan mo na. Baka namimiss na siya ng mga kamag-anak niya. Pinagtripan mo, nagtatrabaho lang yan. Naghanap buhay lang yan.
Yan na, yan na.
Ayan po, oh. Ayan po, oh. Genie in the bottle. Tas langaw yung lumabas.
Ba't mga may papasok dito?
<laughs> Tinataubo. Tawag lunurin. <laughs> Yan, oh.
Kawawa. Langaw, nalunod sa loob ng bote.
Hindi, oh. <laughs> Ayun, oh. Nakalabas na siya. Ayun na po siya. Ayun na, naka-pink. Ayan, oh. <laughs> Ina po namin yan. Ina po namin yan. <laughs> Magpaalam nga na.
Bye!
<laughs> Ikaw rin. <laughs>
Ay, nandyan ako?
Oo, ayun, oh. Naka-record ka.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye! <laughs>